Tingnan nyo, ano yon? Ha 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 ha. O tara na, alis na tayo dito. Na astig, di ba? Astig. Haha. Sobrang astig.
Hindi, hindi masyado.
Oh, tingnan mo na. Gusto mo ipapakita ko yung burnout? Grabe, parang ang mahal naman nito. Grabe, ang daming nagamit na goma. Sandali, tingnan mo, police turn. Alam mo ba ang sikreto ng tagumpay?
Ano yun?
Nasa kotse ito, sa pera. Tuwing nagmamaneho ako, pakiramdam ko'y matagumpay ako. Gets mo? May pera ako, tuwang-tuwa ako sa buhay.
Kanina lang, pinulot mo pa ang goma sa kalsada.
Hindi mahalaga yon. Wala namang tunay na nakakaalam ng buong katotohanan. Para sa akin, madali makakakuha ng babae dahil sa kotse na to.
Pero hindi naman totoo yan.
Mga babae, gusto nyo bang sumakay?
Bobo ka ba?
Maganda, gusto mo bang sumakay?
Lumayas ka nga dyan.
Wow. Ang lakas ng liwanag pero di kasing liwanag ng ngiti mo. Tumakbo siya palayo. Tumahimik ka na lang. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Sa totoo lang, marami akong pera at chicks. Ayos na ayos lahat sa akin. Ano? Bakit hindi umaandar ang kotse?
Ha ha ha. Ha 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 ha. Sobrang lakas ng pagbaluktot mo, nasira mo tuloy ang kotse.
Ano ka ba? Gago ka ba? Bakit ka tumatawa? Anong nangyari sa kotse? Tumirik na.
Nagpasikat ka pa, no?
Tumahimik ka nga, tanga. Hahaha.
Tanga ka talaga. <laughs>
Nagtatanong ang taga-subaybay, nasaan na ang dating operator? Ayan siya, bumalik na. Like, kung hinintay nyo. May problema na naman agad at nang aasar pa siya. Saan ko ilalagay ang pamalo? Di ko alam. Mukhang may likido. Nasa ayos naman lahat. Mukhang okay naman. Sige nga, subukan lang paandarin. Ay, hindi umaandar. Bakit ang daming lumabas na error? Ah, nako.
Sabi ko, natuyo na kami.
Eh wala ka namang pera kahit pambili ng gasolina. Ah, sandali lang, tumigil pa tayo dito, parang sinadya pa. Nasa dulo tayo ng mundo, walang signal.
Eh, ano pang silbi ng paghahanap mo ng signal, ha?
Ha? Tatawag ako para magpadala ng gasolina.
Baka wala ka lang load sa cellphone mo, di ba?
Ha ha ha, ang saya mo. Bwisit, walang signal ang cellphone. Sana makatawag man lang tayo kahit kanino. Eh ano ngayon? Ako na magdadala. Kaya ko mag-isa, independent ako. Lahat ng narating ko, ako lang gumawa. Mahina ang global positioning system signal pero hahanapin ko pa rin ang pinakamalapit na gasolinahan. Nahanap ko na at nandito tayo. Sa highway, tok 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 tok. Grabe, ang tagal. May ilog pala dito. Kilala ko yan, naliligo ako dyan nung bata pa ako. Dadaan tayo ng diretso para iwasan ang mahabang daan. Ako na kukuha ng gasolina, magiging ayos na lahat.
Sige, umalis ka na. Swertehin ka sana.
Ano ka ba, payaso?
Ha?
<laughs> Halika, sumama ka. Sino magpapasaya sa akin sa daan? Lagi kang tawa. <laughs> Sabi mo kanina wala akong pera, di ba? Pero ngayon sa harap mo, pupunuin ko ng premium gas ang tangke ko. Halika na, o natatakot ka.
Hindi. Tara na, kukunin ko lang bag ko, nandun pitaka ko. Yok!
Ngayon, kailangan ko pang gumastos ng 300 piso para sa car wash. Tara, sumunod kayo sa akin mga pare, huwag kayong matakot. Alam ko ang gubat na to, madalas na akong nandito. Eh, kabisa ko na ang gubat na to. Huwag kang matakot, Denise ka. Tara na. Bakit parang natatakot kayo? Gusto nyo ba kayong patayin ko? Sabi ko, dadaan lang tayo sa ilog, malapit na rin tayo sa gasolinahan. Oh, dito tayo.
Eh, nasaan na yung ilog mo, ha?
Nandito dati.
Saan?
Siguro natuyo na, hindi pa tinanggal sa mapa.
Oo.
Dapat tatawirin na natin ang ilog na yon. Nandito lang yan, dito tayo galing, nandito ang ilog.
Pindutin ang button para lumabas. Kung nasaan tayo?
Oh, ayan, ay.
Sa totoo, di tayo sa ilog, kundi malapit sa bukirin.
Hindi gumagana to, hindi talaga mapagkakatiwalaan ng teknolohiya ng GPS.
Ikaw ang hindi gumagana.
Sige, balik na tayo. Baka nagkamali lang ako ng pasok. Nararamdaman ko na malapit na tayo. Malapit na tayong makalabas. Ayan na, may mga unang palatandaan na. Tingnan mo, kita mo, may sibilisasyon na. Ano yan? Parang pyesa ng sasakyan. Ah, ito pala ay heater ng kotse. Oh. Ibig sabihin, may mga tao dito na nag-o-off-road. Ibig sabihin, malapit na rin ang kalsada at makakalabas na tayo.
Ang off-road ay ibig sabihin walang kalsada, hindi yung meron.
Matalino ka ha. Dadaan tayo sa mga puno ng pino.
Hindi pa talaga tayo dumaan dito, Via.
Paano mo naman nalaman yon?
Kasi hindi ko naman maalala na may sapot ng gagamba yung mga ganito.
Paano? Basta bigla na lang akong lumiko. Sige, balik na tayo. Lumakas ang hangin. Parang dapat nakalabas na tayo. Tingnan mo, ayun, may basura.
Dito, siguradong hindi pa tayo nakapunta.
Bakit hindi pa? Aray, sinong nangangagat? Bakit? Nakarating na tayo dito, sinasabi ko sa'yo. Sigurado, tinitingnan ko sa mapa.
Matagal ka nang nakatitig sa mapa na yan.
Ibig sabihin, hindi talaga gumagana ang kompas. Sinundan ko yung mapa, pero kung saan-saan tayo napunta. Alam mo ba kung paano mag-orient?
Oo, marunong ako. Ako na ako.
Hindi mo isasama yan sa editing, ha? Sige.
Sige.
Denise, ulitin natin at ayusin lahat. Kalma lang, bakit ka umiiyak? Ayos lang yan. Oo, mga kaibigan, mukhang naligaw tayo. Pero hindi dapat mag-alala. Mayaman ang aking karanasan. Isa akong veteranong survivor. At tutulungan ko kayong makalabas dito. Yaki, tae. Oh, may gulong pa dito. Ibig sabihin, malapit na tayo. Malapit na sa kalsada. Wa, oh, ha, ha. Labas na ng gubat, ha? Sabi ko naman sa inyo, mailalabas ko kayo. Eh kayo, mga duwag, natakot pa. Ayan, malaya na tayo. Nakalabas na tayo sa gubat.
Eh bakit ka naman natutuwa, ha?
Ano? Nakalabas na tayo sa gubat?
Hindi tayo dun lumabas.
Eh, kahit paano, nakalabas pa rin tayo.
Nakalabas naman tayo, sabi sa mapa mo. May sibilisasyon at gasolinahan doon.
Ano yon? Nakikita mo ba? Oh, parang isang bukirin. Ano yon?
Mukhang kotse.
Sasakyan?
Oo, parang kotse nga.
Tingnan natin, gusto kong malaman yon.
Saan ka pupunta?
Tara na.
Saan ka pupunta? Naghihintay sa kalsada ang berdeng lumang sasakyan mo.
Oh, walang mangyayari dyan, ano?
Kailangan nating makaalis dito.
Tingnan mo.
Sa ano?
Ito? Ito? Ito ba ay UAZ? Ito ay UAZ tinapay. <laughs> Haha! Tingnan mo, ito ay tinapay, pero ito ay nakabaligtad. Eh, tingnan nyo lang. Haha, totoong tinapay nga ito. Tinapay. Grabe, baligtad na tagadala ng alak, hindi na ihatid ang alak. Ha?
Tanga.
Grabe. Sobrang lupit na. Tingnan nyo lang. Haha, ang lupit. Totoong van yan. Bakit? Paano siya natumba? Eh kasi maraming lubak dito.
Anong ikinatuwa mo? Gago ka ba?
Ano?
Sa kung anong bakal-bakal lang. Pinaalalahanan kita naligaw tayo at hindi natin alam kung paano bumalik. Tapos natutuwa ka pa dyan sa kalat na yan.
Pakinggan mo muna. Wala pa tayong signal at hindi pa natin chine-check.
Oh?
Wala.
Kailangan nating magplano paano makakaalis dito. Bahala na sa tinapay na yan.
Paano makakaalis? Haha. Kitang-kita na wala kang alam. O, tingnan mo.
Ha?
Sibilisasyon, may kuryente sa malayo.
Tama, mga 10 kilometro pa bago makarating doon.
Oh.
Hindi.
Oh.
Hindi.
Oh.
Hindi. Paano?
Oo, tahimik lang. Ngayon, babaliktarin ko ito at sasakay tayo rito.
Paano mo ito babaliktarin?
Hindi ko alam. Ganito lang. Oh, halos. Sandali lang, sandali lang at may maiisip ako.
Ah, oh, heto na. Isa, dalawa, tatlo. Dapat gumana na to. Hindi, pero naglalakad siya.
Ibig sabihin, totoo ba? Ganito lang?
Pakinggan, oo. Operator, dito ka. Tumulong ka. Sige. Sa akin. Gamitin natin ang pisika. Halos tumagilid na siya. Kung may pingga lang. Wala. Kung nandito si Pavel Shelby, malamang napihit na niya itong tinapay. Sa ngayon, hindi muna siya magpapakita sa video. Mga tol, kailangan muna natin ng 30,000 likes sa video na ito bago ito ilabas. Paalala, sumabog si Pashka sa Shishiga kaya hindi pa siya makakapag-shoot. Hindi nyo malalaman ang nangyari sa kanya hanggat wala pa ang sapat na likes doon. Tingnan natin ang laman ng Bukhanka, baka kaya ko itong baliktarin. Sige. Sa ganitong sitwasyon, di ko pa nakikita ang Bukhanka. Uy, nasaan ang pinto? May pangunahing pinto dito, pero dito wala. Wala rin doon. Wala ring hawakan, pero dito may hawakan naman. Ayun oh. Nako, oh, ayos lang. Ay, nako. Sige, tara na. Pasok na tayo sa loob. Ganyan lang. Uy, kamusta? Sige. Ay, may tumutulo ba dito? Interesante. Ano kaya to? Langis. Pero buti na lang may basahan agad. O, tingnan nyo. Ang komportable ng loob. Sandali lang. Ito ba yung iniisip ko? Mga kaibigan, ito ay hijack. Tingnan mo, operator.
Astig!
Pwede namang pumasok dito ng maayos.
Pwede naman, pero hindi ko alam na bukas pala doon. Ganon. Maligayang pagdating, mga ginoo. At ito ang ating daan tungo sa kaligtasan. Totoo na medyo kalawangin at mukhang pagod na siya. Pero pwede na rin. Sabi nga nila, kung wala nang iba, masaya na rin sa kahit kaunti. Ayun. Oh, siya, ilalagay na natin dito ang jack. Special itong jack para sa off-road. Talagang ginawa ito para buhatin ang van na ito. Ngayon, itutumba na natin siya. Lahat gumagana ng maayos.
Tapos na ang hijack.
Pero pati ang tinapay, ubos na rin. Ha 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 ha. Oh, anong sabi ko sa'yo? Grabe ka, hindi ka naniniwala, operator. Ay, parang may kulang. Kaya naman umandar ang van kahit ganito.
Oh.
Tara na, tara na. Sumunod ka sa akin.
Saan? Hindi.
Kuninin mo ang bag ko. Tara, tara, tara. Nakita namin ang gulong sa gubat. Tara na.
Sa kung saan dito sa gubat yon. Sigurado ako. Sige. Nandun kami, naglalakad papunta ron. Sana hindi na naman tayo maligaw. Oh, tingnan mo. Ayun, hindi naman talaga gulong yan, pero magagamit din natin yan. Wala akong nakita na upuan doon. Hindi nga ito pang masahe, pero pwede na rin. Pero nasaan na kaya ang gulong, ano? Oh, may nakita ako. Ito ay tangke ng gasolina. Hindi ito galing sa UAZ, galing ito sa Lada. Oh, ayun ang Lada Samara. Samara nga, ginawa man sila sa Tolyatti, magagamit pa rin natin yung gasolina. Kaunti lang, pero sapat para makarating tayo. May tumulo doon, kaya posibleng natapon ng gasolina at langis. Ano? Ha, starter, baka magamit nga natin yan. Pero sa totoo lang, sobrang sira na niyan. Kailangan talaga silang i-maintain ng regular. Pero kung hindi na iikot, papalitan na lang natin. Sige. Eh, eto na. Nahanap ko na. Sana magkapareho ang bolt pattern. Sana na nga. Eh, nako. Oh, flat nga siya, pero ayos lang. 5 butas. Ito ay para sa UAZ Hama. Oo, ito ay para sa UAZ. Gulong ito ng UAZ. Kasama na ang rim na medyo flat siya pero pwede pa rin gamitin. Ayos, kunin na natin lahat ng gamit na nahanap at balik na tayo sa UAZ.
Ganyan ka na rin magbibiyahe.
Hehe, isara ang radyo. Tigilan mo na ang pang-aasar, operator. Aalis ako gamit ang van na to at ikaw maglalakad ka na lang.
Bobo ka ba? Hindi mo ba naiintindihan na tayong lahat ay maglalakad kapag nagsawa ka na sa paglalaro? Naiintindihan mo ba?
Handa akong tumaya na makakaalis tayo gamit yan.
Ako rin.
Ano, pustahan sa 1,000?
Oo, sige tara. Ayos, usapan na.
Mga kaibigan, may isang bagay akong hindi maintindihan. Bakit nasa gitna ng parang ang van na yon at paano pa na ito natumba? I-share ang hula nyo sa comments. O baka kayo o kamag-anak nyo, lolo't lola, ay nawalan ng van at ako ang nakakita nito ng hindi inaasahan. Kung totoo yon, isulat nyo ang totoong kwento at ibabalik ko ito ng libre. Pero bago ang lahat, gagamitin ko muna ito at aalis ako rito.
Kinabit mo na, pero saan ka kukuha ng mga tornilyo?
Hanggang ngayon, namamangha pa rin ako sa katangahan mo. Akala mo ba hindi ako makakahanap ng ekstrang tornilyo sa van, ha?
Bakit isa lang? Kailangan mo pa ng iba, di ba?
Oh, tingnan mo. Ilan ang gulong?
Apat.
Apat. Ilan naman ang tornilyo sa bawat isa?
Tiglima.
Tiglima. O ano? Basta panoorin mo at matuto ka.
Ah. <laughs>
Bakit buhay ka pa?
Masakit. Ah.
Ito na ba ang simula ng pagsasanay?
Isara mo ang bibig mo. Masakit para sa akin. Eh, una pa lang naman ang gear na ginamit. Putang ina. Ano to, gago? Paano nangyari to? Sige, mano-mano ko na lang gagawin lahat ngayon. Ayun, may mani ka na. Ikabit natin sa kabilang gulong tapos gawin din sa iba pa. Tigi isang mani lang bawat gulong, sapat na yon.
Oh, Via, tatlong money lang ang makukuha mo niyan.
Eh, ano na ngayon?
Kailangan 5.
Kailangan ayos, tapos na. Tinapay na may gulong. O, dito. Kaunting bagay na lang ang kulang. Kailangan na lang natin ng gasolina para mapaandar to. Alam ko kung saan kukuha. Isang maliit na detalye. Sa kasamaang palad, ang disenyo ng mga tangke ay hindi madaling magtapon ng gasolina. Kaya walang silbi ang buksan at ilipat ito. Pero may plano rin ako para dyan. Anong ginagawa mo?
Nagdadala ka ba ng piko sa bag mo?
Pwede mo bang isara ang bibig mo ngayon o hindi? Hindi tumama. May ibang plano pa.
Yung gasolina ay pinakamataas ang kalidad, di ba?
Oh, latak lang yan. Normal lang yan. Upuan. Astig, parang sariling-sarili.
Siguro sariling-sarili talaga.
Oo, sige, paandarin na natin. Tulad ng inaasahan, walang sindi, ubos ang baterya.
Nakakagulat talaga. Paano nangyari yun?
Akala ko talaga magtatagumpay ako. May ideya ako. May generator dito, di ba?
Eh.
O, tingnan mo kung sino ang kasama ko.
Alam ko namang tanga ka pero hindi ko inasahan na ganito kalala. Hindi sapat ang bateryang ito para sa makina ng van.
Siyempre, hindi talaga ito sasapat. Iba ang tinutukoy ko.
Anong ibig mong sabihin?
Sapat na ang screwdriver na yan para paikutin ang generator. Kasabay nito, mapupuno ang baterya at pagkatapos ay mapapaandar na natin ang Bukhanka. Sino na ngayon ang talunan? Gamit ang ganitong klase ng pagkakabit, dito ako kumokonekta. Oh, unti-unti nang gumagana. Ah, ha, ha, ha. Kailangan ng ibang anggulo. Nasugatan ko na lahat ng kamay ko dahil sa kalokohang to. May isa pang plano. Mas mabagal pero mas ligtas. Siguradong gagana. Umiikot na ang generator.
Gaano katagal ito aabutin?
Mga 10 minuto.
Sige, subukan na natin. 12 voltahe. Hindi, sige na, tara na. Sige na, sige na, tara na. Ay, grabe, ano to? Nako, ano yan? Ayan, umaagos na ang gasolina. Sige na. Sige na, Oh. Yes, umaandar na tayo. Umaandar na tayo. Tara, alis na tayo dito. <laughs> Ayos, ayos lang. Wala namang pinto. Baliwala yan. Ha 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 ha. Ah, ah. Sige na, mahal, madali lang to. Malapit na tayong makauwi. Preno. Tingnan mo, parang may daan dito, parang trail. May dumaan na rito dati, kaya dito tayo dadaan at siguro makakarating tayo sa kalsada. Tama ba?
Siguro, subukan natin.
Tara na. Ah, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kapag wala na tayo, magbibiyahe tayo gamit ang mga van ng mga anak mo at ng mga anak ko. Ang saya-saya ko habang nandyan ka, van. Ano tong mga dandelion na to?
Oh, ano? Oh, ano?
Ano?
Sabi ko na, Dan.
Oo, pero hindi kayang daanan ng van mo ang ganitong kalsada.
Tingnan mo, ang tarik, halos 90 degrees na. Ma, Diyos ko Igor, ilang taon na ang lumipas at hanggang ngayon, hindi mo pa rin alam kung ano ang kayang gawin ng mga van. Wala pa akong nakita na hindi niya kayang lampasan. Kaya hayaan mo na lang akong umakyat dyan ngayon. Pupunta tayo sa gasolinahan na. Yan, bibili tayo ng gasolina at babalik tayo sa Mustang. Ay, nararamdaman ko, grabe talaga ang mga dandilyo na to, barado lahat ng butas ng ilong ko. Sayang, wala kasing pinto. Pero ayos naman lahat. Alam mo pa kung anong sayang?
Ano?
Na wala ring salamin. Wala kang salamin. Wala rin akong salamin. Ay, putek. Kapag lilipat ng linya, ito ang gawin. Ay, gasolinahan. Matindi ang gasolina. Ay, parang may kakaibang tunog ang makina, di ba? Parang delikado na nga. Kumuha tayo ng gasolina, tapos babalik tayo ulit gamit ang van. O hindi ba? Nakakatakot, nakakakaba. Ayan, dito ang likuan. Prino, tingnan mo, pinipisil ko pero wala. Maliban na lang kung talagang idiin mo, medyo meron ng kaunti. Lahat sila nakatingin sa akin na parang tanga ako.
Tama naman.
Bakit ako tatawaging tanga? Namumuhay lang naman ako ayon sa kaya ko, gets mo? Hanggang dito lang ang kaya ko para sa ganitong sasakyan. Libre pa. Grabe naman. Malapit na tayo sa gasolinahan.
Kumuha ka na ba para sa'yo?
Nabale. Oh, papasok na tayo sa bayan pero hindi ito bayan, parang baryo lang yata ito. Prumeno ka, grabe naman. Paakyat pa tayo ngayon. Oo, prumeno ka na, grabe naman. Oo, nagawa mo, nagawa mo. Ayos lang. Hindi solusyon ang pababa ng burol. Bawal gamitin ang sasakyang ito sa pag-slide pababa ng burol. Putang ina.
Ako, naglilipat ng linya. Ah, ayun. Nakarating na tayo sa gasolinahan, pwede nang sabihin. Konti na lang at oo. Grabe, ang tindi ng araw na to. La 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 la. Nilagyan dati ng soda ang Mustang. Eh, ano ngayon? Bahala na. Dagdagan lang ng 95, pareho pa rin ang kalalabasan.
Oo nga.
Oh.
Mas mura pa nga.
Oh, tama.
Wala ka namang pera.
Isara mo ang bibig mo. Ano ba naman yan, ha? Ay, oh siya, tapos na. May naisip nga akong ideya. Pwede kaya na sa kahanga-hangang sasakyang ito, magmaneho tayo ng 1,000 kilometro papunta sa kung anong lungsod? Ay, siguradong isusulat nyo na naman plagiarism, ninakaw ideya kay Nikitos. Oh, mga tol, hindi ko ninakaw. Na-inspire lang ako. Bakit pa natin kailangang magnakaw ng ideya sa isa't isa? Tara, mag-collab tayo. Hindi namin makontak sina Nikitos at Vasha. Paki-comment na lang sa section niya. Sa huling video, parang, tara, collab tayo kay Zizin Via. Tara, collab tayo kay Zizin Via. Baka tigilan na natin ang pagnanakaw ng ideya at maglakbay na lang ng 1,000 kilometro kasama sina Nikitos at Dakilang Vasha. Ano masasabi nyo doon? Anong tingin nyo? Tapos na. Nakabili na tayo ng gasolina. Tara na kay Mustang. May mungkahi ako. Alam na naman natin ang daan, di ba? Sige, dumaan ulit tayo sa shortcut para hindi na tayo mag-aksaya ng oras sa highway. Ayos ba?
Bakit?
Sa highway na lang tayo dumaan para maayos at kalmado ang biyahe.
Oh, ne, hindi, oh, wag kang mag-alala. Ayan, dito na ang likuan. Kita mo, malamig na ang hangin. Gabi na kasi. Grabe, buong araw tayong nandito. Ayan, ayan ang likuan. Dito tayo liliko ngayon. Ayos lang. O, ipakita natin ang signal light. Tik, tik, tik. Tapos dito tayo liliko ng ganito. Sige, punta na tayo sa gubat.
Huminto ka.
Ano?
Huminto ka.
Are.
Prumeno ka.
Grabe. Tara, tara, naririnig mo ba? Naririnig mo ba? Huminto ka.
Prumeno ka.
Tumalon ka. Naririnig mo ba? Sinasabi ko sa'yo, tumalon ka, tumaloon ka, tumayo ka, tanga, lumayo ka, tumakbo ka. Grabe, tingnan mo siya, tingnan mo siya.
Valle, ano yon?
Oo, kalma ka lang. Bakit ang duwag mo? Grabe.
Bakit?
Oo, oh, di, oh, nagbalik lang yung karburador. Bakit ka ba nag-aalala?
Hindi yan aandar. Ang lakas ng pagsabog, grabe.
Oh, operator, tanga ka ba?
Sakay na, alis na tayo.
Hindi!
Sige na.
Hindi.
Ayan na. Oh, ayan na, nandito na tayo. Ayun siya, ang gwapo kong berdeng kotse. Grabe, ang dilim na. Oh, kita mo, operator. Sabi mo dati, luma na't walang kwenta. Pero nakarating tayo, ang dami nating pinagdaanan. Akin na talaga to, di ko nabibitawan. Paano kaya ako ngayon sasakay sa Mustang at sa van? Yan ang tanong, syempre.
Ako sa Mustang, ikaw sa van.
Gawin na lang natin yan. Sige, ikaw na. Ako naman sa van. Kita tayo sa base. Mga tol, sana nagustuhan niyo ang video. Sobrang dami naming emosyon at adrenaline. Sana kahit paano ay naiparating namin sa inyo sa screen. Kung oo, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Maglalabas kami ng mga video tungkol sa Bukhanka kapag umabot ng 30,000 likes ang video na ito. Pagkaabot ng 30,000, agad naming ilalabas ang bagong video tungkol sa Bukhanka. Huwag kalimutang mag-subscribe, mga kaibigan. Mahalaga ito para sa akin. Parang sobrang na-excite ako na makuha agad ang 5 milyong subscribers. 500,000 na lang ang natitira. Oo. Hindi maliit ang bilang na yan. Pero kayo, mga super astig kong subscribers, kaya nating magawa to ng sama-sama. Maraming salamat sa panonood sa lahat. Ako si Vyacheslav Ismailov o Via. Magkikita ulit tayo agad. Paalam, paalam, paalam. Sumakay na kayo sa inyong Mustang.